Maganda, maganda, maganda buhay muli sa inyo mga kaogang tindera. Ayan! At dito na naman po si Ogang Tindera nyo at maglalakbay na naman kung saan. At maglalagalag na naman po ako at aalis na naman po ako. Ayan po ang aking partner. Ang aking partner pababa na. Ayan, kahit yan ay maliit ay kabigat-bigat po niyan. Kung tutuusin ako, Diyos ko, ayan ako po. Ayan. Ah, mabigat dyan eh yung kanyang battery. Ayan ang aking partner. Partner ko kung saan-saan ako nakakarating, kasama ko po siya, no? Pag ako po'y mag-isang naglalakad at uh, gumagala at uh, kung saan-saan namimili, ayan ang aking partner. Talaga nakakatulong ko po at malaking bagay yan po para sa akin, ang aking e-bike. Siyempre, <laughs> walang iba ang aking partner. Ayan, tayo po ay pupunta ngayon at mamimili ako kung saan ako dalhin ng aking partner. At uh, tara, samahan niyo po ako. Pupunta po tayo ng Ribonets ngayon. Pakita ko po sa inyo si Ribonets. Yan po ay bandang Tipas po. Ano po? Tara, punta tayo mga kaugang. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Ribonets mga kaogang. Ayan, no? Ang laki po ng place nila, no? At uh, maganda dito pag maaga ka talaga pumupunta, wala pang pila. Kasi pag tanghali ka na, ayan, ang dami na pong pila niyan. Ayan, maluwag po siya. At dahil Monday po ngayon, start of the day po sila ngayon, so wala ganong stock. At pag pupunta ka rito, ayan, pipila ka, kukuha ka ng papel at isusulat mo doon kung ano yung bibilihin mo. Ayan, para kukwentahin na lang nila at babayaran mo at ipipila mo yung resibo at kukuhanin mo. Yan po ang kanilang sistema dito. So, iba po yung sa hopyaan, iba rin po yung sa mga cheese bread, sa mga ibang uh, paninda nila. Yan po yung parking nila, yung waiting area nila. Dati hindi ganyan kalaki yan, maliit lang sila. Ngayon malaki na at ang kanilang mga empleyado, ayan, may mga uniform na. At ang talagang itemized po sila, no? Yung kanilang sistema. Maganda po dito mga kaugang, malaki. Dulo po to ng uh, Palingon. Ayan, sa Tipas po, ano po. At uh, lalagay ko po sa description po yung kanilang address para makita nyo. Kasi bawat daanan nyo rito, papasok dito, magmula pa lang sa umpisa ng Tipas ay puro hopya na. Pero sila yung original Tipas Hopia Ribonets. Sila po yung pinaka mabili at sila rin po yung masarap, iba't ibang klase ng hopya. Ayan lang yung binili ko kasi yan lang po yung mabili sa akin. Ayan, munggo at saka ube de leche. At dito naman po yung tinatawag na warehouse. Eh, magkakatabi lang po yan dito. Andito naman po yung mga, mga sawsaw kape, katulad po ng mamon tostado, toasted bread, pilipet, otap, at kung iba-iba pa po na mga uh, paninda dito yan sa warehouse kung tawagin. Ayan po, no? Ang laki rin po niyan mga kaogang. Iba-iba rin po yung mga paninda nila dito. At mamimili kayo. At um, binibili ko dito minsan, ayan, bibili ako ngayon dito ng uh, ayan, singaling at saka banana chips. Mura lang dito, benta ko lang yan ng siyete. At uh, makukuha mo lang sa kanila ng mura, no? As in mura. At uh, syempre kasi tamang paninda talaga sila, no? At ayan po, mabili yan po sa akin, chicharong baboy po. Ayan, medyo may kamahalan yan at medyo may kamahalan din ang pagbenta niyan. Pero sakto lang naman, swak na swak yan sa budget at sa panlasa nyo po mga kaogang. Ayan, masarap po yan, mabili po yan sa akin. No? Ayan, no? Iba-iba yung paninda. Ayan, may mga chicharon din po silang baboy na nakasabit. At uh, yung bawat cubicle, ayan. So may mga mani rin sila, may mga pusit, ayan, mabibili po yan mga kaugang. Kaya ini-invite ko po kayong pumunta rito, mamili po kayo rito at mura-mura po. At talagang uh, pan pangtinda po talaga ito, dinadayo po talaga do dito. Ayan, bumili rin po ako niyan, mabili po sa akin. Ayan po yung mga pinamili ko dito sa warehouse. Ayan, tara-tara mga kaugang!
Sige po, mamaya.
Tsaka ano, apat na, ah, tatlong cheese bread lang. Oo.
Hindi pa po available.
Cheese bread? Magkano sa inyo? twelve. Magkano lahat? one thirty-two. Yes, na, na ano ka dun sa ano ka, nakasama ka, gumanon ka pa oh. <laughs>
one thirty-two.
Yes.
Kulang pa ng ano,
Ah, magkano ba?
ten pesos.
ten pesos, kala ko may sukli pa akong ten.
Hindi na.
Ayan.
Huwag kang big. Aray ko. One minute.
So, ayan mga kaoga, nasaksihan niyo po no, yung aking pag-alis hanggang sa aking pagpunta doon sa Ribonet, sa kung saan-saan man ako namimili. Ayan, naibablog ko na rin po yan, pero gusto ko lang po ipa, i-ano sa inyo na, na yun ang palagi ang uh, ginagawa ko pag wala lalo yung aking uh, partner, no? Yan po yung aking routine. So, mahirap po para sa akin pag wala yung aking partner. <laughs> Ayan, ikot-ikot. Tapos ngayon, ito, ayusin ko naman po siya ngayon. Well, anyway, it's okay because this is my job, no? Uh, ito po yung real life ni Ogang Tindera ninyo. Kaya nga tayo, Ogang Tindera, eh, no? Kung saan-saan tayo nagpupunta para alamin natin saan yung makakamura tayo at kung may mga suki naman na tayo, doon at doon na rin naman ang punta natin, ano? At saka maganda rin po na, isa, na ikaw rin yung mismo pumupunta para kung halimbawa may mga bago silang paninda nakakaiba, eh talaga makukuha niyo po, ano po. Ayan, so ito, at ako'y mag-aayos naman ng aking paninda. Marami pong salamat sa inyong pag-antabay kay Ogang. Love, love kayo ni Ogang. Thank you for the support. I love you all. Hanggang sa muli po mga ka-Ogang. I love you. Bye-bye.